Eh, kung hindi ka nagpapagod nung araw,
Nanay Regina Pastera, forty-one years old, residente dito sa Barangay Baesa, Quezon
Sarap nararamdaman ano eh, ng tama ng
easy-easy lang sa buhay.
City. Siya po ay nagdurusa ngayon sa sakit na
ang dapat talaga, galing ng tamad na ng pagod.
Oo, no?
lupus at stroke o
Wala bang sakit?
Pero tamad na lang.
paralyzed.
Pero yung katawan mo sakit na.
T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga
Meron, sakit.
Wala.
kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy.
Wala silang pera. Oo, kakaupo lang. Kakahiga. Pero wala na.
Meron.
T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.
Wala, wala, ano ko. Wala nga daw, hindi nga daw naka-live. Kulit naman nito.
Hmm. Hindi.
Tsaka ini-edit naman niya yun eh.
Ano ka? Wala, direct yan ah.
Derere? Anong derere?
Mm, diretsong live.